Welcome back sa ating channel. So sa channel na ito, ituturo ko sa inyo paano magkabit ng panel. So meron kasing kwento rito na yung customer nag-avail ng bagong panel. So nagpalit ako na papalit tayo ng panel. Pero yung panel na to, ito yung pinapalitan niyo. Pero ito yung pinapalitan niya. Ayaw pa rin umilaw. So ganyan, pagbago naman yung panel. So dapat i-check natin yung wiring nito, mga bossing, ha. Tuturo ko sa inyo yung step by step kung ano yung connection nitong socket na to, mga bossing, oh. Itong socket na to, yan yung connection niyan. So step by step, kailangan may supply yan. May supply ng battery at saka may ground. Tatlo, tatlo yung hahanapin nyo para umilaw itong panel. So, let's go, mga bossing. So para hindi kayo na mahula, mga bossing, gagamit tayo ng test light. Dahil ang test light napaka-importante para hindi tayo hula-hula ng troubleshooting about sa wiring natin para hindi tayo nagtatap kung saan-saan. So gagamit tayo ng test light. Tatanggalin ko lang itong mga balitin test light natin, no? Medyo luma na pero marami nang naayos yan na motor. So ito, mga bossing, no? Punta kayo sa ground. So dapat yung test light yung ilaw. Ayan, di ba? Sabihin na umilaw yan. So, ibig sabihin, okay yung test light natin. Tapos pupunta na tayo din sa may socket ng digital panel. So, saksak ko muna para makita niyo yung sample kung iilaw siya. Dahil bago na yan eh. Mga bossing, nakasalpak na kanya socket. Kaya, bago na yan, bagong panel yung gakapalit lang natin. Kaya mangyayari ano? Ayan o. Manabas so kanyang T-symbol. Pero lahat ng fuse dyan. So, siyempre, check lahat ng fuse. So, punta kayo sa negative, positive ng battery. Negative. Ayan. So, dapat ang fuse dito, nandyan ilaw. O, ayan. 7.5. Ilaw yung 7.5. 7.5, ilaw. Ilaw. So, umilaw sa yung 20 amp, pero umilaw din. So, pag isa dyan nawala, di sabihin, di andar ang motor kung sakaling may mawala isang connection din. Pero dito kasi ang disc kasi nito, ayaw lang umilaw ng kanyang digital panel. Pero yung key symbol niya, ignition. So, hanapin na natin yung wiring. Kung ano yung problema niya. Naman, oh, digital panel, pero ditong black. Ayan, black. Pure na red at saka yung green. So, dapat yan, pag na yan, meron sa connection sa isa't isa. So, let's go. Ano na natin? Check natin. What's it? Ay, black. Black na. Dito tayo sa negative ng battery dahil ang hinanap natin ay supply. Ang supply nga pala ng Honda ay black. Kailangan ilaw siya pag on ng ignition.
Ayan, but on ng ignition, so hanapin nyo lang yung butas nito. So nasa dulong-dulo yung block na yan. Oh. So dun sa may kanto, dapat iilaw siya. Pag on ng ignition, ayan o, umilaw siya, ibig sabihin buo yung supply niyan. So good yung kanyang ignition. Tapos patayin natin yung connection ng battery. Ano, connection ng ignition. Meron ditong supply, nasa negative pa rin tayo. Bale, adjust natin ulit yung test light natin eh, no, umilaw ah. Bale, yung kulay pula naman dito. Yung kulay pula naman dito mga bossing. Yan yun naman yung kahit nakapatay yung ignition, nakabukas siya, dapat ilaw yung kulay pula na eh. Bale, katabi lang siya ng block na supply. So nakapatay ignition natin, check natin kung ilaw dahil kulay pula yung mga bossing ah. Ayan o, ilaw. So, ibig sabihin, meron na siyang positive at saka yung pag on ignition, meron na siyang supply. So ang hanapin na lang natin sa kanya yung kulay, yung ground. Bale, punta naman tayo sa positive ng battery. And check natin test light kung ilaw ulit. And medyo nagilos kasi yung bumbilya kaya di na double check ko yung kung ilaw yung test light. Hanapin naman natin yung sa Honda. Yung ground naman dito mga boss, yung kulay green na puro. So wala nang ibang kailangan umilaw yan. Lalagay tayo sa positive kahit di naka-on na ignition. So ganun mag-check niyan. So kailangan natin balatan to mga bossing yan, babalatan. Babalatan natin yung kulay green na yan. Pero kahit di yan nabalatan, dito na naman na kayo mag-check kung may supply yung ground. Nasa positive tayo ng battery. Ayan o. Ayan yung umilaw mga bossing. So possible, hindi siya napapasukan ng ground. So ang gagawin natin to, babalatan natin para ba sakali sigurado na yung ating wiring. Wait lang mga bossing, ang babalatan ko lang muna yung wiring na kulay green. Nabalatan ko na yung ground. Bale yung ground naman, kulay green. Eh yung ground niya, purong green. So, punta tayo sa connection ng battery. And umilaw yung ating test light. Tapos check natin kung pagkakaroon ng ground. Kahit di naka-on na ignition. Well, pwede naka-on. Kahit napatay, okay lang yan. Wala siya, oh. Wala siyang ground na pumapasok. Kahit yun may ignition niya.
Wala pa rin siyang ground na pumapasok kasi body ground na yun eh, ano. Napalitan ko na eh, ayaw pa rin umilaw yung test light natin. Ibig sabihin, walang pumapasok na ground dito sa may mismo socket ng digital panel kaya ayaw niya umilaw. So, pwede tayo humanap ng ground para umilaw lang yung ating digital panel. Kasi umilaw naman yung ating test light oh. Pagdating sa ground, wala na. So, ito lang gagawin natin, magbabypass tayo para umilaw lang yung kanyang ground. So, kukuha lang tayo ng wire para madugtong yan, mga boss. Eh, mga boss, yung nalagyan ko na siya ng wire. Tapos nalagyan lang natin siya sa wire. Pwede niyong i-rito yan, mapunta. Connection ng battery o kaya hanap ko na kayo sa body ground. Basta magkaroon siya ng ground para umilaw na ang ating digital panel. So, isa lang to sa sakit na Honda Click. So, isa lang to sa troubleshooting na dapat alam nyo kung hindi umiilaw ang inyong panel. So, ganun lang yung ginawa natin ito, mga bossing. Station lang. Mga bossing ko. Lagay ko na yung kanya, oh. Bypass na wire. So, check natin kung ilaw na yung kanyang panel. Bossing, nilagay ko na yung kanya, oh, socket. Ang digital panel. Speedometer. So, on natin ignition na yan, oh. Ah, di ba wala? Di ba wala siyang ilaw? Pero pag nilagay natin yan ng ground, kaya ano mangyayari pag nilagay natin sa ground? Ayan o. Nagkaroon siya ng supply. Eh, di ba? Ibig sabihin, kulang talaga siya ng ground. So, tinanggal natin na yan o. Wow, wala yung breath kasi balik ulit natin. Yan, kakaroon siya. Natanggalin ko sa ilalim mo. Ayan. Yun ko, eh. Kakaroon na. Yan tayo maglalagay ng ground, guys, oh. Sa ground, oh. Yan. Ah, hindi na tayo maglalagay ng ground. Tara, update sa mga ginagawa natin, mga bossing, oh. Ayan, oh. Bale dito lang ako kumuha ng ground. Mas kinagapang ko lang siya dyan. Okay. So, testingin natin kung gano'n na. Bale, ng ko na. Yan, yun na konti para kasi yung ground kasi na yan, may pintura, kaya hindi siya magpa-contact kapag hindi nyo niliya. Ang ginawa ko dyan, kinikil ko para lumabas ang kanya pintura. So, check na natin kung umilaw na yung kanya panel. Oh, ayan o. Okay na. So, pag umandar naman yung mga bossing, yung wala naman yung check engine eh.